For today's video ay pupunta nga pala tayo ngayon sa dagat para mangahoy. Itong kulong-kulong nga pala yung ginamit namin para naman kasya yung ikakarga namin ng mga kahoy. At sakto rin na mag-aalas 4 na rin kami pumunta dito para hindi gaanong mainit.
So ayun mga katrops, nandito nga pala tayo ngayon sa dagat. Dahil maraming ang naanod na kahoy nung bagyo. Kaya mangangahoy tayo kasi wala na tayong pangsakada ng gas. <laughs> Ayan o, napakaraming makahoy dyan mga katrops. Oh. Wala muna tayo ngayon sa kusina, dito muna tayo sa dagat. Meron nga rin pala tayo ditong dalang itak. Itak na ano, na parang yung ngipin ng kapitbahay mong chismosa. Ayan o. <laughs>
So ayun, sinimulan na namin ang pagkuha ng kahoy. Bale, maliliit lang yung kukunin namin na kahoy dahil ito lang yung sakto sa amin lutuan.
Hoy.
At kung napapansin nyo ay napakaraming basura din ang inanod.
An.
Dito nga pala sa pinagkukuhanan namin ay sa gilid lang mismo nitong dagat.
Ay.
Ganito nga pala ang nangyari dahil sa bagyong Karina. Ganito nga pala ang ginagawa namin pagkatapos ng bagyo.
Yo.
Talagang namumulot kami ng kahoy dito sa gilid ng dagat. At sa totoo lang, mas maganda kasi itong gamitin pangluto.
Agat.
At ito na rin kasi yung nakasanayan namin. Tanda ko pa noon, 11 years old ako. Sumasama ako sa nanay ko sa bundok para mangahoy. At syempre, kasama ko rin yung mga kaibigan ko noon, pati na rin yung nanay nila. Tsaka nagbabaon na rin kami ng aming pagkain at doon na kami nanananghalian. Medyo malayo-layo rin kasi yung bundok dito sa amin. Ilang minutos mo rin kasi itong lalakarin bago ka makarating. Kaya ganun yung ginagawa na lang namin, nagbabaon na lang. Kesa naman uuwi ka pa tanghaling tapat, napakainit. Binabaon nga namin noon itlog, minsan pansit canton o di kaya ng sardinas. Oo, napakasimpleng ulam, pero nagiging espesyal. Kasi syempre, habang kumakain kayo, nagkukwentuhan kayo, ganun. Minsan nga, kapag nangangahoy yung mga magulang namin, naglalaro kami ng mga laruan, gaya ng Barbie, luto-lutuan, ganun. Dinadala namin yung sa bundok. Kasi nga, noong kapanahunan namin, ay hindi pa nga uso yung mga gadgets-gadgets. Tanda ko nga noon, yung usong cellphone noon, ay yung mga Nokia, Blackberry, Samsung, ganun. Yung mga maliliit ba, yung mga may games-games na snake, snake, ganun, puzzle-puzzle. Eh syempre noon, medyo pricey pa yung mga ganun. Tsaka hindi naman lahat ng mga magulang ay kayang bilhan ng mga ganun yung mga anak nila. Gaya ko, sa Barbie-Barbie lang at sa luto-lutuan ay sapat na. Kaya sa mga kagaya kong batang 90s dyan, ay kaway-kaway naman dyan. Sa mga nakakamiss sa mga simpleng bagay-bagay noon. At ayan nga, kakakwento ko nga ay nakailang sako na pala kami. Matagal-tagal na rin namin tong gagamitin na panggatong. Lalo na ngayon, paulan-ulan. Kaya makakatipid din tayo sa gasol nito. Kasi nga kadalasan sa amin, lalo na kapag ang ulam ay karne-karne, katulad ng buto-buto, ng baka, ganun. Eh, syempre, kailangan mo yan palambutin. Kaya sa kahoy namin niluluto. At laking tipid na sa gasol nun. Tsaka naniniwala ba kayo sa sinasabi ng karamihan na kapag ang kanin ay niluto sa kahoy ay mas masarap? Ganun din yung iba't ibang klase ng mga ulam. Kasi alam nyo yun, meron siyang pagka-smoky flavor. So ayun, tapos na nga kaming mangahoy at dinala na nga namin yung mga nakahoy namin dun sa itaas para naman ikarga na doon sa kulong-kulong. Abay, tignan nyo naman yung katrops nyo, napakasipag Naman yan at kayang-kayang buhatin yung napakabigat na kahoy. So paano ba yan? Hanggang dito na lang ang ating video. Huwag niyo naman kalimutang i-like and share ang ating video. Salamat sa panonood. Bye-bye!